Mag-usap tayo. Depende kung paano mo sinabi. Pwede akong maging interesado o pwede akong matakot. Pag sinabing tayo ay magkakaroon ng dialogo, we feel safer dahil nandoon ang posibilidad na tayo rin ay maririnig. Dahil ang dialogo ay isang proseso kung saan ang hangad ng mga nag-uusap ay magkaintindihan at magkaroon ng pagkakaunawaan.
Sa simpleng salita, ang dialogo ay nangangahulugan ng pag-uusap, palitang usap o salitaan. Ano-ano ang iba't ibang uri ng dialogo? Dialogo sa Diyos at dialogo sa kapwa. Una, dialogo sa Diyos. Isang pamamaraan ng pakikipagdialogo sa Diyos ay sa pamamagitan ng panalangin. Sa panalangin, nagaganap ang pakikipag-usap at pakikinig sa Diyos. Pangalawa, dialogo sa kapwa. Mahalaga rin ang pakikipagdialogo sa kapwa, pakikipagdialogo sa nakakasalamuha sa araw-araw nating buhay. Isinusulong din ng ating simbahan ang pakikipagdialogo sa kapwa Kristiyano at na tinatawag natin ecumenical dialogue, at pakikipagdialogo sa ibang relihiyon na tinatawag natin interreligious dialogue. Ano-ano ang bumubuo sa pakikipagdialogo? Ayon sa liham ensiklikal ni Papa Francisco ukol sa pagka- pagkakapatiran at panlipunang pagkakaibigan na pinamagatang Fratelli Tutti, ay mayroon tayong dapat tandaan sa pakikipagdialogo.
Magandang halimbawa ang Lucas, Kabanata Siyam, talataang labing walo hanggang dalawamput dalawa, kung saan tinanong ni Jesus sa kanyang mga disipulo kung ano ang pagkakakilala sa kanya ng mga tao. Pagtapos ng mahimala niyang pagpapakain ng limang libong kalalakihan mula sa limang pirasong tinapay at dalawang isda lamang. Sumagot sila ng mga haka-haka ng mga tao. Si San Juan Bautista ka daw, ang iba naman si Elijah ka daw, at ang iba pa, sabi isa ka daw na propeta noong unang panahon na nabuhay muli. Isang karanasan, subalit may iba't ibang dating sa bawat tao.
Pamilyar tayo sa kwentong ito na kung saan nakaka-relate tayo dahil madalas nagkakaroon ng mainit na diskusyon o kaguluhan dahil sa hindi pagkakaunawaan.
Pinakita dito ni Jesus na kung hindi siya magkakaroon ng regular na dialogo sa kanyang mga disipulo, kahit paulit-ulit niyang sabihin ang isang bagay, hindi rin magkakaroon ng pagkakaunawaan at hindi rin tatalab ang kanyang mensahe. Tatlong beses niyang sinabi na kung ano ang kanyang kahihinatnan sa Jerusalem. Pero nung dumating ang takdang oras ng kanyang kamatayan, parang lahat ay nagpanik.
Pagpapahayag o speaking. Matapos ang paglapit, kasunod nito ang pagpapahayag, pagsasalita o pagpapa, pag, pakikipagtalastasan. Sa ganitong paraan, naipapahayag natin ang ating saloobin.
Ang number one rule sa pakikipag-usap ay makinig upang maintindihan. Kung minsan, nakikinig tayo upang sumagot at basagin ang sinasabi ng nagsasalita. Hindi man lang magtanong upang mas maintindihan. Kadalasan ay hindi talagang nakikinig. Tulad ng mga disipulo, hindi ba sila nakinig? O hindi sila makaintindi? O nasa denial period sila at hindi nila matanggap na ang kanilang Panginoon ay mamamatay?
Pakikinig o listening. Sa proseso ng pakikipagtalastasan, hindi lamang dapat lagi tayo nagsasalita, kundi dapat din tayo makinig. Kapwa mahalaga ang paglalaan ng pakikinig, hindi lamang ang pagnanais ng lagi magsalita. Pagtingin o looking at. Dahil sa ating pagsasalita at pakikinig, nakikita natin ang kabuuan o pagka, pangkalahatang nais ipahayag ng ating kadialogo.
Kaya't ang importante para kay Jesus ay ang pagkaunawa ng leader na kanyang iiwan na mag-aasikaso sa kanyang mga disipulo, si Pedro. Kaya tinanong niya ito, "Sino ako para sa iyo?" Mabuti na lang at tama ang kanyang sagot, "Ikaw ang Kristo."
Alam natin na hindi naging perpektong tagapamuno si Pedro dahil siya mismo ay pinanghinaan ng loob nang si Jesus ay dakpin at patayin. Ikinaila niya pa nga si Jesus, natakot at nagtago siya. Ano ang maaasahan natin sa pakikipagdialogo natin sa kapwa natin? Sa tulong ng Espiritu Santo na ipinagkaloob sa atin ng Diyos, magkakaroon tayo ng pagkakaunawaan tungo sa pagkakaisa na parte ng misyon ni Jesus. Ito ay matatagpuan sa Juan labing pito, talata dalawampu't isa. Sa awa ng Diyos, masusupil natin ang ating mga isip at dila upang magamit sa katotohanan at pagmamahalan.
Pagninilay. Ano ang mga hamon na iyong hinarap bilang lider-layko ukol sa diyalogo?
Sa iyong buhay paglilingkod, ano ang maaari mo pang palaguin at pagyamanin sa iyong pakikipagdialogo? Halimbawa, nais mo bang matutong makinig ng nagmumula sa pangunawa at malasakit? Nais mo bang maging agents of compassionate dialogue sa parokya? Nais mo bang maging mabunga at hindi nakakasakit ang iyong pananalita? Nais mo bang mapalalim ang dialogo sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin? Magbigay ng mga konkretong paraan upang maging lider-layko na skillful in dialogue.